Kasoji Jimenez, eto, ang posibleng pagtama daw ng Bagyong Pepito sa Metro Manila, pinaghahandaan ng Metro Mayors. RH52 Edniel Parrosa. Kami ni Edniel.
Ka Jerry, kaiba sa mga nagdaang mga bagyo na dumiretso sa norte, pinangangambahang dumaan dito sa Metro Manila itong katawan ko hindi man itong pinakamata ng Bagyong Pepito. Dahil dyan, maagang nagprepara itong Metro Manila Council para sa pinangangambahang pagtama maging mga pag-ulan dala nitong bagyo. Ayon kay MMDA Chairman Attorney Romando Artes, ngayon pa lamang tiniyak nilang nakapwesto na ang assets kabilang ng mga ginamit noon sa kasagsagan ng Bagyong Kristine. Nakabalik na kasi dito sa Metro Manila yung mga dineploy na team ng MMDA sa Bicol, kasama ng mga bangka at water purifiers. Habang may natitira namang clearing team sa Laurel, Batangas, matapos pa rin manalasa itong naunang nabanggit na bagyo. Lumalabas sa forecast ng PAGASA na kasama sa posibleng track ng Tropical Storm Pepito itong paglapit sa NCR na mararanasan simula sa araw ng Linggo. Kahapon nagkasundo ang Metro Mayors na maagang pagganahin ng Emergency Operations Center, tampok ang monitoring sa mga pangunahing kalye dito sa NCR. Ito si Edniel Parrosa, nag-uulat para sa DZRH. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Thank you, Edniel.